Hello mga kaibigan ko, ito na, natapos na po yung ginagawa naming train. Yan oh. Yung gawa po ng boss namin tsaka ng isa kong kasama na welder. Yan. Inuulit ko po, ako lang po yung taga-spot lang po rito. Yung boss ko po ang nag ano ng mga gamit-gamit dito. Siya pa pumoporma. Tapos yung kasama ko, ito po yung kasama ko. Yung isang welder po talaga, siya po ang nagpo-full weld dito. Yan. Tapos yung nagpintura po nito, eh, yung kasama ko naman po, wala na, umuwi na ho. Siya ho nagpintura nito, si Kaboom. Ayan mga kaibigan, oh. Tingnan nyo na lang ang forma niyan. Kasing ano ng luma ng tren to, mga sinaunang tren, mga 1800. Yan, oh. Yan. Tapos may panibago na lang po tayong gagawin. Yan, oh. May bago na naman po naiisip yung boss ko. Ayan po. Ayan, nakikita nyo. Ayan, oh. Ako na po ng mga nag-welding-welding yan. Yan. Buntot po yan. Tapos ito, iniisip ko po kung paano sistema nito. Pero tingin ko parang magiging ano to. Parang magiging bubuyog. O ano man. Pero tingin ko parang gano'n na nga. Ito, basta ito, buntot na to. Ayan, nakita nyo. Puro welding-welding lang ho yan, mga tornilyo. Tapos ito po yung ano, yung sa mga grinder. Ayan o. Ayan. Ayan po. Ayan yung kasama ko, ayan o, nagpapahinga na. Kaya siya ako nag-pole weld nito. Ayan o. Napagod. Kay mapapagod ka ho rito kasi hindi ho basta-basta na ano lang ho to kasi maselan. Siyempre, yuyuko ka. Tapos sisipat-sipatin mo pa kung diretso. Yan o. Okay, ang ganda ano. Ito, sombrero ho to. Ayan o, sombrero yan. Ito yung tambutso. Labasan ng usok. Pero wala ho to ha. Kumbaga parang ano lang ho to. Pan-design-design lang po to. Pang-display sa loob ng bahay. Yan. <clears throat> Pero to mga kaibigan, binebenta po to ng amo ko. Yan, binebenta po ng amo yan. Hindi ko lang po sure kung magkano bentahan ito, pero may presyo po to, may presyo. Yan. May presyo po yan mga kaibigan ko. Paano mga kaibigan, hanggang dito na lang po tayo. Uuwi na po tayo kaya baka abutan po tayo ng ulan. Paano mga kaibigan, hanggang dito na lang po tayo. At lagi po tayo mag-iingat ngayon, lalo bagyo. Yan. Paalam mo sa inyo mga kaibigan ha. Bye.